Hello guys, so dahil maulan, hindi tayo makapagtrabaho, maghanap tayo ng mauulam at may nakita tayong kabuti dito guys. Dito sa ginawa nating substrate. Dito ko kasi tinambak yung mga mga saging at ayan. <laughs> Ang dami guys, meron pa dun oh. Oh. Sulit pala guys, kahit uh, imbak mo lang yung mga katawan ng saging. Yan. Meron pa dun sa gilid oh. Tumubo na sila. Walang kuwan nito guys, walang similya. Kusang nagtubo. Ay, may maliliit pa. Kalamusot yan oh. Hindi muna siguro natin kunin yan. Ito muna. Ang palaya na lang yung kulang. May ulam na kaming libre eh. Laki nito oh. Ayan guys. <laughs> Iwan natin yan. Baka marami pang kasunod nito. Yan pa dun oh. So maganda pala pag i-separate guys yung kwan, no? Katawan ng saging. Ito malaki din to oh. Hmm. Ang palaya na lang yung kulang. Hmm. Talagang nagtubo sa saging siya guys oh. Oh. May libreng ulam na tayo. Charan. Wala na. Wala na guys. O diba? Ang dami ah. Mga kwan yata ito. Kakalahating kilo. Stig. <laughs> Sarap ng sabaw nito guys. Bigyan na lang tayo ng ampalaya. Baka marami pa dito. So dito kasi natin nilagay lahat yung mga saging guys, yung mga katawan ng saging.